Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin kukunin, atin po ito kukunin sa Mga Awit, Kabanata 103, talata 15 hanggang 17. Ang sabi po dito, ang buhay ng mga tao ay parang damo ang katulad. Sa parang ay lumalago na katulad ay bulaklak. Nawawala't nalalagas kapag ito'y nahanginan. Nawawala nga ito at hindi na namamasdan. Ngunit ang pag-ibig ni Yahweh ay tunay na walang hanggan sa sino man na sa kanya'y may takot at pagmamahal. Ang matuwid niyang gawa ay wala ring katapusan. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Panginoon. At dito ang ating pag-aaralan, ito po ay pinapakita na yung buhay ng tao ay maiksi lamang. No? Kaya sabi nga, life is short, don't make it shorter. No? <laughs> Maiksi na nga ang buhay, pinapaikli pa natin. Ibig sabihin, dapat habang tayo nabubuhay, gawin natin ito makabuluhan. Diba? Huwag natin sasayangin yung mga oras, yung mga sandali na tayo ay binibigyan pa ng pagkakataong mabuhay sa mundong ito. No? Ibig sabihin, huwag nating sayangin. Kaya nga maraming tao minsan, no? Sabi nga nila is, you only live once, no? Kaya yung iba ay ginagawa na nila lahat ng kanilang magustuhan, lahat ng kanilang maibigan, lahat ng gusto nilang gawin sa buhay nila. Kasi sabi na, minsan lang tayo mabuhay sa mundong ito, kaya sulitin na natin. No? Pero siyempre, iba kasi yung pag sinabi mo sulitin, yung isip ng mundo. No? Kasi sa mundo kasi gusto niyan is <clears throat> gawin mo na ang lahat ng magustuhan mo, di ba? Sabi niya, kailan mo pa yan titikman, kailan mo pa yan gagawin, no? Kapag uugod-ugod ka na, di ba? <laughs> Pag matanda ka na, no? Sabi niya, habang bata ka pa, kaya mo pa, gawin mo lahat ng gusto mo, lahat ng maibigan mo. Pero siyempre, tayo naman ay bilang naglilingkod sa Panginoon at na kumikilalang may Diyos, lahat ng gagawin natin ay mayroon kitang accountability at may mga responsibilidad tayo na dapat din, no, na gawin natin, no? Hindi lamang na dahil gusto natin is gagawin na natin, di ba? Yung dahil nga maiksi yung buhay natin is gagawin mo na ang lahat ng gusto mo. Hindi ganon, di ba? Kaya nga kahit si San Pablo nagsabi, di ba, na kahit siya'y malaya na, hindi ibig sabihin ay kaya niya nang gawin ang lahat ng gusto niyang gawin. <laughs> Hindi ganon, di ba? Kasi nga meron tayong Diyos, merong batas, may utos ang Panginoon, may moral, no? May values na ibinibigay yung Diyos, no? Lalo na siyempre tayo nagbabasa ng salita ng Diyos. So makikita natin dyan, hindi lahat ng gusto natin ay dapat natin gawin. Kasi mostly, ang mga bagay na gusto natin gawin, doon tayo napapahamak. <laughs> Di ba? Doon tayo napapahamak. Kasi mostly ang tao ay, kapag ang tao, sabi nga, may mga bagay na sa tingin ng tao ay mabuti, maganda, pero ang dulo nito ay kapahamakan. Kaya nga sabi doon, yung buhay ng mga tao ay parang damo, ang katulad sa parang ay lumalago na katulad ng bulaklak. Siyempre, alam naman natin na yung mga bulaklak, 'di ba? Yung mga damo sa parang, hindi naman nagtatagal yan eh, 'di ba? Madali lang, maiksi lang yung buhay ng mga yan. At tayo, lahat tayo ay mawawala, no? Lahat tayo ay lilisan sa mundong ito. Ano yung magandang bagay na pwede mo maiwan? O ano ba yung pwede nating magandang mai-contribute? Di ba? Katulad ng mga bulaklak, di ba? Madali man yung buhay nila, madali man sila malanta, pero nagdadala naman ng ligaya, di ba? Sa mga taong nakakakita sa kanila, di ba? Na nagbibigay yun ng malaking katuwaan sa iba, nagpapasaya sa kanila, sa mga tao nakakakita, gumagaan yung kanilang pakiramdam, di ba? Marami ang nai-in love, di ba? Kapag nabibigyan ng bulaklak, di ba? So, makikita mo yung bulaklak, ano eh, malaki yung nagiging bahagi sa buhay ng tao. Pero mostly is nagbibigay ng kasiyahan, di ba? Nagbibigay ng kagalakan. Madali man yung kanilang time sa mundong ito, no? Yung mga bulaklak kasi malalanta sila. Pero makikita mo, mga kapatid, nagdulot naman yung maiksing panahon nilang yon ay nagdulot naman ng malaking katuwaan sa buhay ng tao, di ba? May mga nagkatuluyan dahil sa bulaklak, di ba? <laughs> May mga sirang relasyon, magkagalit, di ba? Nang binigyan ng bulaklak, nagkabati, nag-ayos yung relationship nila, di ba? Marami na galit, di ba? Nagkaroon ng kapayapaan doon sa bawat isa kasi binigyan ng bulaklak, no? So makikita mo merong maiksi man, naging meaningful naman, di ba? Merong naman na nagawang maganda. Ibig sabihin sa buhay natin, ganoon din. Nagdadala ba tayo ng katuwaan, kasiyahan, pag-ibig, kaayusan, pagkakaisa, Sa mga tao sa paligid natin, o baka naman eh, kabaliktaran, no? <laughs> Tayo yung pinanggagalingan ng galit, no? Ng pagkawatak-watak o ng hinanakit, no? Sa kapwa natin, no? Na imbes na yung tao ay ma-encourage natin, na ma-inspired natin, di ba? Eh baka nag-expired na. <laughs> Imbes gustuhin na lang mabuhay ng matagal sa mundong ito, eh, parang gusto na nilang ano na, no, wakasan na yung buhay nila, no? Hindi ganon, mga kapatid. Kaya nga sabi doon, kung ang buhay man natin ay hindi magtatagal sa mundong ito, no, katulad nga sabi doon, no, na mawawala, nalalagas kapag ito'y nahanginan, nawawala ang mga ito at hindi na mamamasdan. Ganoon naman eh. Na? Lahat ng mga <clears throat> darating ang time, kahit gaano ka kasikat, no, makakalimutan ka ng tao. <laughs> Di ba? <clears throat> Makakalimutan ka ng tao. Pero siyempre, yung nagawa mo, mananatili yun eh. Di ba? Ngunit ang pag-ibig ng Yahweh ay tunay na walang hanggan sa sino man na sa kanya ay may takot at pagmamahal. Lahat ng bagay sa mundo, mawawala, no? Temporaryo lang. Pero kagandahan yung pag-ibig ng Diyos, sabi doon, magpawalang hanggan ito. Sa mga may takot at nagmamahal sa Diyos, patuloy nating mararamdaman, patuloy nating <clears throat> mararanasan sa buhay natin yung pag-ibig ng Diyos. At yung pag-ibig ng Diyos, hindi lang yan dito sa mundong ito. Diba? Kahit dumating man yung isa kabilang buhay natin, diba? Nananatili yung pag-ibig ng Diyos. Lalo na doon, sabi niya, doon sa may mga may takot sa Kanya, no? At nagmamahal. May sinabi naman doon eh, yung may takot at nagmamahal sa Panginoon. Mararanasan nila, hindi lang sa mundong ito, kundi sa darating pang buhay natin, patuloy nating mararanasan yung pag-ibig ng Diyos. No? Kasi yung kanyang ginagawa ay matuwid at wala rin katapusan. No? Kasi siyempre, yung righteousness ng Diyos, yung kanyang ginagawa, alam naman natin, para ito sa ikabubuti ng bawat isa po sa atin. No? Kaya mas maganda na sa mundong ito na i-spend natin yung time natin, yung oras natin, yung panahon natin, yung buhay natin. Una, siyempre, sa Diyos. Diba? Sa pamilya natin, sa mga mahal natin sa buhay, sa mga kaibigan natin, sa mga tao na nagpapasaya, sa mga taong ibinigay ng Diyos sa atin. No? Kasi may purpose ang lahat ng bagay. Bakit tayo dinadala ng Diyos sa mga taong ito? Kasi para tayo maging biyaya sa bawat isa. No? Maging biyaya tayo sa kanila at sila naman maging biyaya para sa atin. So, yun lang mga kapatid, no? Nawa ang Diyos ay patuloy na ipakita sa atin Ano ba yung kanyang kalooban, ano ba yung gusto ng Diyos na mangyari sa bawat isa po sa atin upang patuloy, no, na makasunod tayo sa kanyang kalooban at hindi rin masayang yung mga buhay po natin, no? Kasi yun naman talaga ang advantage na kapag na kay Lord ka. Kasi meron tayong guidance na nandun yung banal na espiritu na nag-guide sa atin, no? Na hindi tayo mapariwara o hindi tayo mabuyo sa mundong ito, kundi nandun agad yung conviction eh. Diba? Na ilalagay na agad sa tama kung medyo lumilihis tayo na ng landas, di ba? Kasi ang kapunuan ng buhay, ito yung nanggagaling sa Diyos. Diba? Kasi siya yung source ng life eh. At nagiging meaningful yung buhay ng tao kapag nandun ka kay Lord eh. Kasi siya yung magpapakita. Ipapakita niya sa atin ano ba yung mga dapat natin gawin, ano ba yung plano niya sa bawat buhay po natin, di ba? At ang lahat ng gagawin natin, kung ito'y ayon sa kanyang kalooban, ay hindi lang tayo yung makakabenepisyo, kundi pati yung mga tao sa paligid natin hanggang sa susunod pang lahi natin ay kanilang mamanahin nila yung mga pagpapagal na ginawa po natin at inilaan natin para sa Panginoon at sa buhay na ito. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless po sa ating lahat.